So, ayan mga kasari, gabi na sa mga oras na yan at kung nakikita nyo, busy-busy na naman si Inday. At inaayos niya na naman po yung kanyang chichirya section. O, di ba? May pa-chichirya section tayo dyan. Kung kanina umaga mga kasari is inayos ko na yan. Ngayon, ayan, inaayos ko na naman po uli dahil sa oras na yan or sa araw na ito is medyo mabenta po yung ating chichirya section. Kaya ayan, nag-aayos na naman po ako ng aking mga chichirya. At bukod sa aking mga chichirya mga kasari, ang isa pa pong pinakamabenta sa akin ngayong araw na ito ay yung aking yelo. O, diba? So wala nang laman at tinataas ko na yung mga natirang yelo dyan sa ibaba. So gagawa tayo ng yelo mga kasari for today's video. Pero bago ako gagawa is ayan, maglilinis na muna ako ng aking kusina dahil kakatapos lang namin kumain. So maghugas muna ako ng plato at magliligpit muna ako dyan. Pupunasan ko muna nang sa ganun naman is pag natulog na kami, hindi magrarambulan ang pusa at daga at syempre lalo-lalo na yung mga ipis. So kinakailangan ko talagang linisin yung aking kusina na yan. So gagawa na tayo ng yelo. Kung nakikita nyo mga kasari, ayan, may bumili na naman po ng yelo sa akin gabing-gabi na. O diba, saan ka pa? Napakabenta ng aking yelo. So, syempre, gagawa ako ng maraming yelo ngayon. Siguro ang gagawin ko is 50 pieces. Pero mga kasari, dati-dati gumagawa lang talaga ako ng aking yelo is 40. Kaya lang ngayon, ginawa ko na siyang 50 pieces kasi yung aming kapitbahay ay nagbebenta ng isda. Dito po siya bumibili sa akin ng yelo gabi-gabi. So, sa 50 pieces mga kasari, ang binibili niya po sa akin is 30 pieces at yung 20 pieces naman, yan po yung binibenta ko dyan sa aking tindahan din. Araw-araw, o diba, saan ka pa, hindi ka pa nagbubukas ng tindahan, may benta ka na dahil may nag-aantay na sa'yong bumili, o diba. So, yun yung kinagandahan mga kasari. So, ganyan karami yung ginagawa ko mga kasari. Pag napuno yung basket ko na yan, is umabot po yan ng 50 pieces. Kaya araw-araw po akong gumagawa mga kasari dahil hindi po pwedeng mawalan ako ng yelo dahil yung aking kapitbahay umaga pa lang mga kasari is pumupunta na dito. Bumibili na sila ng yelo kahit maulan mga kasari. Ayan, mabentang mabenta po yung aking mga yelo, lalo't lalo na po yung aking ice tubig. O, diba? So, tapos na akong gumawa ng aking yelo dyan mga kasari at magliligpit na ako. Siyempre, i-display na natin yan. I-display, ano paninda? <laughs> So, ilalagay na natin sa ating ref. Nang sa gano'n naman is tumigas na para bukas ng umaga. Pero pag may naghahanap is meron na tayong maibigay. So, madali lang namang magyelo yung aking ref na yan mga kasari dahil hindi siya maano, hindi siya madaling malusaw or hindi siya matagal magyelo. So, sandali lang, 2 to 3 hours lang, ayan, matigas na yung aking yelo na yan. So, maglilinis na ako mga kasari dahil alas 11 na po ng gabi dyan at oras na po ng aking pagsasarado. Pero bago ako magsasara, magliligpit muna ako at mag-ayos-ayos sa aking munting tindahan para bukas pagising natin is maaliwalas na po yung ating tindahan. So, yan lang mga kasari for today's video. Bye-bye!